Ito ang ating uulamin, mga kaibigan. Subukan natin kung masarap siya. Ito ay noodles galing Korea. Dahil ito ay binili ko kahapon ay isang balot. Bali limang laman. Maanghang. Nakakalagay doon ng maanghang. Kaya titikman natin kung ano ang kanyang lasa. Bali ito yung sauce niya, oh. Ang lapot-lapot. Parang ketchup na ano. Tapos yung flavor niya ay cheese. Cheese, cheese ba? Cheese. So yan, eh, luluto lang natin. Bali, sakto lang ang nilagay kong tubig para pag natuyo na yung tubig ay luto na rin yung noodles. So yan, tingnan nyo yung sauce niya ay talagang pulang-pula. Siguro ay maanghang ito. Buldak ba ang pangalan? Ngayon ko lang matikman ito kung masarap. Pero yung sauce naman ng nagdadala dyan kung sadyang masarap. Yun, tingnan nyo lang, lapot-lapot tong sauce niya. Ayan, malapit nang maluto. Tingnan nyo, ang pula-pula. Talagang parang maraming sili, oh. Ayan, eh, halo-haloin natin para mag ano sila, mas madaling maluto. Ayan, parang okay na ang ating noodles, mga kaibigan. Hindi ko na sasalain yan para wala nang hugasan na salaan. Makatikim tayo ng noodles ng Korea. Titikman natin kung masarap siya.
Ayan, pwede na yan mga kaibigan. Titikman na natin kung masarap ba ang buldak noodles ramen from Korea. Ayan. Titikman natin kung masarap nga. Maanghang na medyo manamis-namis. So yan lang guys. Maraming salamat sa patuloy niyong panonood. God bless you all.